Ella,
Yes po, Kuya.
hindi naging madali ang laban mo sa loob ng aking bahay. Pero ako ay humahanga sa katatagan at pagpupursige na iyong ipinakita sa iyong mga kasama at sa mga taong naniniwala sa iyo. Narito ang ilang mga alaalang nais kong ipabaon sa iyo.
Gusto ko pong maipakita ang aking talento. Isang tao na hindi basta-basta sumusuko sa mga pagsubok sa buhay.
Ella, sa pagpasok mo sa loob ng bahay ko, namukod tangi ang iyong ganda. At bagamat ikaw ay dumaan agad sa pagsubok, napagtagumpayan mo agad ito dahil sa lakas ng iyong loob. Lumuha ka man dahil sa sunod-sunod na hamong iyong kinaharap, tandaan mong hindi ito pagiging mahina, bagkus ito ay patunay na ikaw ay patuloy na naging matatag.
Ngayon pa po ba ako susuko? Eh sa dami po ng pinagdaanan ko po dito sa loob ng bahay, kailangan ko pong lumaban pa po hanggang sa dulo po.
Nagsilbi kang matapang na boses sa loob ng aking bahay.
Hindi ako na-offend. Parang sabi ko lang, sana careful ka na lang sa pagbitaw mo ng salita.
At sa iyong pagiging matatag, naging sandalan ka din ng mga housemates na hindi mo lang itinuring na kaibigan, kundi kapamilya.
Natutunan ko po na mas lalong makipag-connect po sa ibang housemates.
Magliliwanag din ang kalangitan, mapapatila rin ang ulan. May bagong simula.
Continue to make your voice be heard, ex-housemate Ella.
Oh my God, Kuya.
Muli, magpakatatag ka at patuloy mo pa ring abutin ang iyong mga pangarap. Maraming, maraming salamat, ex-housemate Ella.
Thank you po, Kuya.
Mga kapamilya, si Ella nga ang 10th evictee ni Kuya. At ngayon, silipin muna natin ang naging lagay ng botohan. It's really obvious, no? Dahil dalawa lang ating nominado, but let's make it official. Makikita nga po natin si Housemate B ay ang ating evictee na si Ella with negative 9.37% of your votes at si Housemate A, si Amanda with 38.75%. Okay, at ngayon po, makasama po natin virtually ang mahal sa buhay ng ating latest evictee na si Mommy Sheila ni Ella.
Mommy na gusto maging parang member ng BINI kanina. Nakita ko yung mga dance moves eh. Mommy, matanong ko lamang po kayo, saan po kayo pinakahumanga sa inyong anak habang siya ay nasa loob pa ng bahay ni Kuya?
Hindi ko akalain na very strong na ganyan yung anak ko. Tinalo pa ako eh. Sobra. Salute to my daughter. I'm so proud, very proud.
Saludong salud talaga.
Sorry, hindi ko mapigilan. I'm so proud of her. And nandito sa labas ang tunay na laban. So,
Natapos man ang kabanata sa loob ng bahay ni Kuya, tuloy-tuloy pa rin dahil marami pang kabanata sa outside world.
Of course, of course.
Of course, Mommy.
Marami nagmamahal kay Ella. Marami po.
That's true. At this point, sa lahat po ng mga supporters, sa lahat po ng nagmamahal kay Ella, ano po ba ang mensahe niyo para sa kanila?
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, nagpapasalamat po ako sa pagmamahal, sa suporta yung pinagkaloob niyo kay Ella from the start hanggang ngayon po. Alam ko po, naging mahina ako nung nakaraan. Humihingi po ako ng pasensya sa inyo. And kayo rin po ang naging sandigan ko kung bakit kailangan ko pang patuloy na suportahan yung anak ko at hindi ko dapat sukuan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana ngayong nandito na siya sa outside world, patuloy niyo po siyang suportahan, mahalin.
Yes. Alright. Maraming maraming salamat, Mami Sheila. At syempre, tuloy ang laban. Pero ngayon, oras na para i-welcome natin sa outside world ang ating latest evictee.
Thank you.
Ate Tones?
Yes, mga kapamilya, let us welcome ang Rakwintera ng Quezon, Ella!
Magliliwanag din ang kalangitan,
Hi, Ella! Welcome back sa Outside World.
Hello po. Good evening po.
Yes! Alam mo, ang mami mo ay kausap namin kanina at wala siyang ibang masabi kundi very, very proud siya sa lakas at tapang na ipinakita mo sa loob ng bahay ni Kuya. At very emotional si Mami dahil hindi niya maitago ang pagiging proud niya sa lahat ng mga nagawa mo sa iyong mga housemates at sa lahat na nalampasan mong task sa bahay ni Kuya. Ikaw ba, may mensahe ka kay Mami?
Ayun po, una po sa lahat, gusto ko po magpasalamat sa mama ko po, sa family ko po, at sa mga kaibigan ko po na walang sawang sumusuporta sa akin. Tsaka po sa mga taong bayan po na ilang beses po nila ako niligtas po. So, yun po, sobrang happy po ako. At yun po, I can wait to see them po. Mahal na mahal ko po silang lahat.
Yes. Ikaw naman, kung tatanungin kita, ano yung pinakamalaking lesson na natutunan mo as a housemate?
Ayun po, natutunan ko po kung paano po mas maging matatag po at syempre po lumaban lang po hanggang sa kaya po. Kasi nung pumasok po ako dito sa loob ng bahay po, marami po akong natutunan na yung mga bagay na hindi ko po ginagawa is nagagawa ko na po dito sa loob ng bahay. So sobrang thankful po ako na naging part po ako ng PBB Season 9 po.
Yes. Sino naman sa mga kasamahan mo ang talagang mami-miss mo?
Ayun po, siguro po pinaka mamimiss ko po is lahat naman po, pero si Leo Fer po, parang siya na po kasi yung parang kapatid ko po talaga, like sa kanya ko po lahat sinasabi po yung mga nararamdaman ko po or yung pag-happy din po ako, yun po.
Yes, alam mo maganda yung sinabi mo, Ella, na natutunan mo maging matatag at maging matibay sa loob ng bahay dahil sa dami ng challenges na pinagdaanan. Yan naman ang babaunin mo dito sa labas ng bahay sa pagharap mo sa mga panibagong hamon ng buhay. And kung ganyan ang iyong spirit, nako, talagang matutupad mo ang iyong mga pangarap. Basta importante ay talagang huwag kang susuko sa buhay, hindi ba? Maraming maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa Pinoy Big Brother Connect.
Thank you po, Miss Tony.
Magliliwanag
And yes, there we have it, mga pamilya. Again, Ella, welcome back sa Outside World. At kapamilya, huwag pong kalimutan suportahan ang housemate sa kanilang naganap na P-Pop Weekly Task dahil maaari na kayo magpadala ng virtual gifts via Kumu para makaipon sila ng 10 million diamonds para sila ay magtagumpay. Mapapanood niyo sa Kumu ang tatlong P-pop performances na ginawa kanina ng housemates. And again, you have until tomorrow, Monday, 8 p.m. para ipakita ang inyong suporta. Ako po si Robi Domingo at Ate Tones. Sobrang excited na akong malaman ano nga ba ang malaking twist na nag-aabang para sa mga natitira nating housemates.
Yes, Robin, ako napaka-importante makinig kayong lahat, mga kapamilya, dahil hindi nga po ganoon kadali ang magiging huling hamon ni Kuya para sa ating mga housemates dahil may hinanda siyang pasabog para sa huling 2 linggo ng ating mga housemates sa bahay ni Kuya. At kung ano ang aking tinutukoy narito, panoorin niyong lahat. Big things are happening sa loob ng bahay ni Kuya. Matapos ang 12 linggo, sa wakas malalaman na ng taong bayan kung sino ang apat na karapat dapat. Oras na para makilala ang PBB Connect Big Four. At sa kauna-unahang pagkakataon, ang lahat ng Big Four slots ay makakamit dahil sa sariling sikap at kakayanan.
Oh, no.
Buong linggo dadaan ang housemate sa mga matitinding pagsubok ni Kuya upang tuluyang masukat ang kanilang tiwala sa sarili. Galing sa pakikisama, husay sa pagdiskarte, at tatag sa kahit anong hamon. Bawat isang hamon katapat ang isang Big Four slot na inaasam-asam ng lahat ng housemates. Pero kaakibat ng karangalang matawag na Big Four ng edisyong ito, Ay ang mabigat na responsibilidad na maipagtanggol ang kanilang karapatan. Dahil ang bawat Big Four slot, posible pa ring masungkit at maagaw. Kaya dapat mag-ingat at maging handa ang bawat isa. At kung tuluyang maipagtatanggol ng Big Four ang kanilang pwesto, nasa kamay na ng taong bayan kung sino ang hihiranging big winner ng edisyong ito. Matira ang matibay. Sino-sino ang tutuloy sa Big Night at sino-sino naman ang tuluyan ng magpapaalam sa bahay ni Kuya? Magkakaalaman na sa Big Four Karapat Dapat Challenges. Dito lang yan sa PBB Connect. Yes, you heard it right. Dadaan sa matitinding hamon at paghihirapan ng housemates ang mapabilang sa Big Four. Susukatin ni Big Brother ang kanilang tiwala sa sarili, diskarte, pakikisama at syempre tatag. Kaya naman patuloy kayong tumutok sa huling 2 linggo ng teleserye ng totoong buhay dahil sino nga ba sa mga housemates ang karapat dapat pang manatili hanggang sa dulo ng laban at sino-sino ang magiging parte ng ating Big Four. Muli ito po si Toni Gonzaga at kayong lahat ay nakatutok sa Pinoy Big Brother Connect.